Ano kaya ang magandang gawin sa mga bakal-bakal na nga ito? Ayan, halika kayo idol, gagawin natin tong project ng mga bakal na ito para naman po mapakinabangan. Ayan, kakalasin po natin yung mga bakal na hindi naman pwede magamit. Ayan, galing po to sa lumang poste ng bahay kaya gagawan po natin siya ng project mga idol. Ayan na, natanggal na natin. Itutuwid po natin mga idol para naman po magamit natin. Oops, nabitawan ko pa yung martilyo. Ayan. Tutuwid po natin yung bakal para naman po maganda po yung ating gagawin project. Ayan. Ayan, itutuwid po natin yan mga idol. At ayan, puputulin po natin ng magkakapantay. Ayan na po. Susukatan po natin para po pantay naman po yung ating gagawin. Puputulin po natin yung bakal na idol gamit po ay yung ating cut-off machine. Ayan, ingat-ingat po sa pagputol ng bakal. Iyan na nga po, ano po natin, ibabaluktot po natin ng kaunti. Ayan, alam niyo na ba kung ano ang ating gagawin? Abang-abang at i-welding na po natin mga idol. Ayan na po. Mini-welding na po natin gamit po yung ating gasless MIG weld machine. Ayan, ingat po sa pag-welding, baka po tayo mapaso at huwag po kalimutan magsuot po tayo ng protective helmet o yung auto darkening helmet po para po hindi po masira yung ating mata sa pag-welding. Doble ingat po tayo mga idol at mas mabuti po na mag-ingat tayo para naman po hindi tayo malagay sa kapahamakan. Ayan, i-welding po natin mga idol. Alam niyo na ba kung anong ating gagawin? Abang-abang mga idol. Excited na ba kayo? Ayan, sige, welding po tayo ng welding. At sisiguraduhin po natin na ma-welding po yan ng maayos at matibay para naman po hindi magka-kalas-kalas kung sakali man ating gagamitin. At ayan na po mga idol, malapit na. Ayan, alam niyo na ba kung anong gagawin? O, ayan na, nagkakapurma na po siya mga idol. Isa po siyang upuan. Ayan. Kasi po pag nagtatrabaho ko, kailangan ko po ng mababa lang na upuan para po naman hindi po madumihan yung aking sinusuot na short o kaya pantalon. At ayan na nga po, pinapatibay na po natin. O, lalagyan na po siya natin ng ritasong plywood ulit mga idol. Reject po yan sa ating mga ginagawang sound box, yung mga bilog na yan. Gawin po natin siyang kapaki-pakinabang at mapapakinabangan po talaga yan mga idol. Ayan, sinuscrew na po natin para po ay hindi po siya matanggal. O ayan, isa pa. Hihigpitan lang po natin mga idol para po hindi kumalas. Yan, sige, ikot ng ikot ng screwdriver. Ayan. O, ayan na mga idol, malapit-lapit na. Hihigpitan lang po natin itong mga tornilyo na to at pwede na po natin upuan.
Ayan. O, di ba? Ito na siya mga idol, oh. Upuan na from scratch to a very good project.
Doon.
Ayan, o, di ba? Inupuan ko na mga idol. O, may sandigan pa yan. Ayan. Thank you.